At sabi mo, ano, anointed ka? Pastor Quiboloy, meron akong anointing oil, oh. Anointed din ako. Oo, anointed din ako kasi meron akong anointing oil. Itong anointing oil na to, ganito yung mga anointing oil na pinapainom mo sa mga pastoral kapag ayaw nilang makipagsiping sa'yo. Kasi meron silang demonyo. Ito yon. Oh, naalala mo? Oh, mga pastoral, confirm. Oh. Meron din ako nito, marami. Pinapanligo ko to sa buhok ko kasi maganda to sa buhok. Oh. Eh, anointed nga ako eh. Di ba? Pareho tayo, anointed. Iba nga lang yung ano ko. Anointed ako to bring you down. Anointed ako to find justice for your victims. Kasi isa ako sa mga nabiktima noong ako ay bata. Um, you know, kaya anointed din ako. So ngayon, let's see where this thing, this war is going. But I will tell you guys, this is like a time bomb. You know, wala na siyang kalayaan. Siya daw yung ano, he is the owner of the universe. What kind of universe does he own? Eh, wala nga siyang kalayaan. Hindi man lang siya makaalis-alis ng ano, ng Manila. Siguro yung universe niyang sinasabi niya is from Tamayong to Davao. Tamayong to Samal Island. <laughs> Yan yung universe ni Quiboloy na pag-aari niya. At by the way guys, uh, I challenge sa ano government natin dyan sa Pilipinas. Challenge, I challenge you guys. Um, kung sino man yung in charge dyan sa ano, sa farming and building, maybe you guys should look at into the regulation. Kasi ang pagkakaalam ko, ang Calinan, ang Tamayong ay isa pong farmland. At dahil farmland po yan, bawal po yung magtayo ng mga malalaking building. Pero bakit po si Quiboloy ay nakapagtayo po ng malalaking building dyan sa Tamayong? Yan po ba ay ano, ay ayon sa ating ano, sa ating um, regulation, sa ating um, farming regulation or sa land regulation, whatever regulation we have there in the Philippines. I don't know much about um, the Philippines regulation because I am here in the U S, nasa Minnesota ako, so I am more um, well-versed of the, the laws and regulation here in the U S. So, ngayon guys, um, I challenge kung sila ba, kung hindi ba nila nilabag yung ano, yung, yung um, tawag nito, kung sa Bisaya pa, balaod ba? Balaod diya sa Tamayong pagtukod anang kuan. Prayer Mountain din ha. Prayer Mountain kuno. Pero kuan da ito, dapit da ito, impyerno sa mga worker. Ang mga worker nga ipadala didto, ginakuan na, halos ginakatay na nila didto. Ginakulata taman-taman.
Hangtod nga dili na makatindog. Oh, ginabunalan og bugsay. Hangtod dili na makatindog, ginaupawan ang mga babae, pakaulawan. Mao man ay hawd nila. Nang pakaulawan bitaw ka, they shame you. Um, especially when you left there, when you get out, just get out. Especially if you know something, you know, and you have the potential to be really an asset for them to be used. Um, talagang ipapahiya ka nila. Yan yung ano, isa sa mga uh, gawain nila. Bakit po nila ginagawa yan? Para takot yung iba na lumabas. Tsaka takot yung iba na mag-contact sa mga lalabas at mag-search ng truth. Kasi um, on the onset, sisiraan na nila yung mga lumalabas na mga workers. But that doesn't mean na yung mga sabi, mga sinasabi niya ay totoo. 'Di ba? Who knows kung ang kaya niya sinisiraan yung mga workers dahil ayaw niya na yung mga workers na lumabas ay uh, mag ano mag, magkaroon ng conversation sa mga workers na nandoon pa sa loob at sasabihin kung ano yung mga nalalaman nilang secrets. 'Di ba? So guys, use the brain. You know, ako nagpasalamat talaga ako sa Panginoon kasi, you know, God didn't send me here in the U S at hindi niya ako pinaaral para maging walang saysay ang lahat. Ang alam ko na meron siyang layunin sa buhay ko, kaya uh, pinadala niya ako dito, pinaaral niya ako dito sa institusyon sa Amerika. Um, hanggang ngayon, ako po ay nag-aaral pa rin, lalo kong ginaga, gina, inaano yung, ini-enhance yung aking, aking brain, aking pag-iisip, because at once, tinanggal yan sa akin eh. Kinuhanan ako ng ano, ng opportunity to learn to know things that I should have known before. So, ngayon po, nagkaroon po ako ng pagkakataon, kaya nilulubos-lubos ko po. Ako po ay malapit nang matapos sa aking masteral degree. And hopefully, I can proceed with my um, doctorate. So, we'll see. Pero bago po ako nakarating sa kung ano man ang narating ko ngayon sa aking pag-aaral, um, inaral ko po ang mga bagay na ginagawa ni Quiboloy, lalo na noong nandoon po ako uh, sa kanya, may mga books po siya na bawal po naming hipuin man lang, bawal po naming basahin. Yung ilang books po na yon ay naalala ko pa hanggang ngayon. Um, binasa ko po lahat yun. Uh, doon ko po, uh, kaya po ako ganito, ka-eager, ganito po ako ka-bold na to stand up against him kasi what he knows, I know.
You know? And there's a lot of things that I know that he don't know. So, he don't know that I know. So, kaya ganon, kaya ganon po ako. Uh, nagpasalamat din po ako dahil um, binigyan po ako ng pagkakataon dito na um, to not just improve myself um, in material things or financial things, but I have the opportunity to help the other people. Marami pong mga workers na lumabas po, um, unti-unti po silang lumabas. At ako po ay ang isa sa mga ginamit ng Panginoon upang sila po ay mabigyan ng panibagong um, pag-asa, panibagong start ng, ng bagong buhay. So, sana naman po ay patuloy po kayong mananalangin sa amin um, sa laban na ito. Malapit na po. Uh, the time is ticking for Quiboloy. So, sana naman po um, idalangin din po natin na mabigyan po siya ng mahaba pa ang buhay. You know, gusto ko talaga siyang, gusto ko talagang humaba pa ang kanyang buhay. Dinadalangin ko yan. Um, kasi gusto ko na ma-feel talaga niya kung ano yung sakit ba na, na inimpose niya sa bawat tao, sa bawat um, isa sa amin, at saka sa mga ano biktima niya, lalo na yung mga batang ano, mga batang pastoral na after first menstruation, guys, yun yung ano nila, yun yung time frame. Yung mga bata dyan sa compound, um, mga Children's Joy, uh, kuno, um, sponsor daw yan ng mga Children's Joy. Pagka maganda yung batang babae, um, inaano natin, i-train na nila yan para maging malapit kay Quiboloy, para walang ano ba, walang gap in between, in between. Tinitrain na nila yan. Oh. So, I, I don't wanna mention here kung sino yung nagtitrain sa kanila kasi andoon pa hanggang ngayon yung, yung iba. No? Pero, yan po ang, ang pattern nila. Tapos, kapag uh, malapit ng, malapit na yung uh, first menstruation, um, parang ano na, iniispatan na nila yan at sinasabi na nila kay Quiboloy nga, oh pastor, ayan oh, malapit na yan pastor, ilang ano na lang, ilang buwan na lang ang paghihintay natin. O pagkatapos after first menstruation guys, um, kasi magkasama-sama yan sila sa isang room eh. O malalaman talaga nila kung may menstruation na yung ano, yung bata. O pagkatapos ng ano, while in, in menstruation, piniprepare na nila yan. After the first menstruation, yun na ang salang ng, ng night duty. So ganyan sila guys, ganyan sila katindi, 'di ba? It's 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 devil. Is that out? Is that for God? Is that is that how God? Really? Really? Oh my God.
Guys, and uh, that is acceptable to them. Sa kanila, hindi daw yan rape. Kasi pag-aalay yan sa sarili mo, sa Ama, uh, sa Diyos Ama, sa pamamagitan ni Quiboloy. Kasi nga si Quiboloy ang representation, kaya hindi yan rape ang tawag dyan. Yan ang ano nila, ang kanilang argument. Pero, that's not what the law is. That's not what the law said. If you use a minor, you are predator, you are, you know, pedophilia, you are pedophile. Mm. Kaya, gusto kong humaba ang buhay ni Quiboloy para ma-experience niya yung ginagawa niya sa mga bata doon sa kulungan, sa federal, ano, federal prison. Mm-mm. Para ano, para alam niya talaga, para ma, then he will probably, probably realize na he was just, um, you know, tawag nito, delusion. Nag-i-illusion lang siya na siya yung ano, siya yung king at kaya niyang gawin ang lahat ng bagay na walang ano, walang haharang. So we'll see. We'll see, Quiboloy. So salamat you guys for watching. Um, again, this is Arlene Stone.